Hi guys! Isang mapagpalang araw sa lahat. So, andito ako ngayon guys sa The Pearl. Ah, kasama ko yung amo ko. Kasama rin yung kaibigan niya. So, kanina pa talaga kami naghahanap nung gusto niyang puntahan na McDonald's. So, sa wakas, nakita na din guys. So, ngayon, nakapark ako dyan. Yan, yan yung sasakyan ko. So, dito ako naglibot-libot. Mag-aantay lang ng tawag ni amo kung matapos na sila doon sa pinuntahan nila. So napansin ko guys, habang nagpa-park ako dito, yan, may mga tao dyan guys na nag-ano sila, anong tawag doon, nagbasok, or sa Bisaya pa is nagguna. Yan. Ang ano talaga guys, ang sipag-sipag nila guys, kasi actually dito ngayon guys, grabe sobrang init ngayon dito. Hindi mo man makikita na mainit yung may araw talaga. Pero yung singaw ng, tu- ng hangin guys, eh sobrang init. Kaya grabe. Oh, grabe, saludo talaga ako sa mga ano dito guys. So kahit na ano na, yun talaga ang pinasok nila na trabaho guys, na kahit sobrang init, grabe. Ah, inaano na nila. Pero actually guys, sa totoo lang, yung trabaho na yan, hindi yan kalakihan na sahod guys. Kasi kalimitan dito guys, uh, mostly talaga kapag imbis na yung trabaho na uh, medyo mapagod talaga guys, medyo ano talaga, yun pa yung hindi kalakihan ng sahod, lalo na sa mga ibang lahi guys, yung kagaya ng mga ano, kasi yung real, yung palitan nila sa real, malaki naman sa palitan ng pera nila. Kaya kung titingnan natin na maliit lang into real, pero pagdating sa pera nila, malaki na yan guys. Yan, ayun yung dalawa guys. Oh. So dito ako nakapark ngayon guys. Yan, ito yung nakapalibot sa akin. Uh, part ito ng The Pearl. At first time ko lang nakapunta dito guys. So actually andun yung amo ko. Yan, andun sila, andun sila kumakain. Medyo malayo distansya ako kasi uh, pahirapan sa parking. So dito ako nakapark para sigurado tayo guys na hindi tayo makapa-violation. So tatawag lang naman siya. So pag tumawag na siya, yan, tsaka na ako pupunta dun. Yan guys, may mga building din dyan guys. So yan, ang, ang ganda dito guys, lalo na siguro pag ano dito, pag mm, taglamig na. So yan, sa bandang dyan, Yan, sa bandang dyan, yan, dagat yan guys, dagat. Yan, ang galing, di ba? So dito, yan, sa mga garden guys, oh. Yan, mga garden sa gilid, yan. Gilid ng ano. Yan, familiar ba kayo niyan guys? Parang ano siya guys, para siyang pinya. Pero hindi yan pinya. Wala naman din siyang bunga. Iwan ko lang kung nagbubunga siya. Pero parang wala. Wala lang, parang ano, iwan ko kung anong klaseng ano yan. Halaman ba yan or ano, prutas. Yan guys, oh. Yan, yun, dagat na yun dun. Yan, so andito tayo ngayon, oh, yung nakapalibot, oh. Yan, di ba? Astig, di ba? So, ayun yung sasakyan natin. Ayan. Oh, di ba? Astig. Oh. Yan, rest house yan dyan. So, tara guys. Ililibot ko kayo. Yan, yan yung entrance niya dyan, oh. Ah, hanggang doon talaga yan guys. Pathway to dito. So, hanggang doon talaga. Yan. Ito tayo. Hmm. Dami. Ano, so may designated mga ano talaga dyan guys para sa basura. Yan. So yan, tingnan nyo, napakalinis. Ah. Yan, hanggang doon guys, oh. Hanggang doon talaga. Ayan, dito tayo. Ayan, balik tayo dito guys. Ah. Yan, gilid yan ng gilid ng mga daan. Ayan, oh. Ayan. Yan yung sasakyan ko guys, oh. Ayan dyan, oh. Mga building lang dyan, oh. So doon ako. Yan, ako guys. So, yan, dyan lang. Ito lang ako. Ah, tingnan mo guys, oh, yung mga ano. Kung ano-ano lang yan guys. Kung ano-ano lang yung mga iwan ko kung gulay ba to or ano lang damo. Pero inaano talaga nila guys na binabasukan talaga nila guys ba. Yung ano na, linilinisan, kinukuha na lang talaga ng damo. Pero palagay ko parang ipapakain to sa mga ano eh. Sa mga, anong tawag dito, karniro. Yan, dito tayo sa unahan guys. Tara, samahan niyo ako guys. Doon tayo sa may unahan. Talibot tayo dito. Yan. Tingnan natin. Ah, tingnan mo. Yan. Tingnan mo. Yan, tara guys. Tama tayo, libot tayo guys.
Yan yung dalawang nag-ano guys, oh. Di ba ang sipag-sipag nila guys. Oh. Yan talaga yung trabaho nila dito. Yan, mga halamanan. Yan, parang garden siya guys, oh. Yan. Natin. Yan. Continue tayo dito guys. Yan oh, ang laki guys. Para siyang ano, rest house. Yan. Ayan, ito siya guys, oh. Matinik-tinik talaga siya guys, oh. Parang nakakaano ang ano nito ba, tinik nito. Para talaga siyang pinya. Wala naman siyang bunga. Ayun oh, wala naman siyang bunga guys. Hmm. Hmm. Atin. Hmm. Ito guys, so mga ano to guys, yung anong tawag nito sa atin, yung bumbil. Yan oh. Yan, marami to sa atin guys. Yan dito oh. Yan. Oh, di ba? Ah, ayan na. Namumulaklak na siya. Yan. Tayo sa unahan guys. Ayan na. Oh, ang ganda. Ano. Parang pinya na hindi pinya. <laughs> So, yun na nga mga kachiks, no. Ah, sa tagal-tagal ko dito sa Qatar mga kachiks. Ah, first time talaga akong nakapunta dito sa uh, lugar na to. Uh, although, part pa rin to ng The Pearl, pero ang The Pearl kasi mga kachiks is medyo malaki-laki siya. So, ngayon lang ko lang na puntahan talaga yung lugar na to. Kaya, binib inano ko siya, binavlog ko siya para kasi hindi ko pa to nasama sa mga uh, video ko eh, sa vlog ko. Yan. Mga kachiks. So, yan. Uh, mga kachiks, uh, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng nagsuporta, sa always na pag-support, uh, sa laging andyan na nag-like, nag-share ng mga video namin, sa lahat ng mga followers ko, uh, salamat sa inyo. Kung wala kayo, wala din ako. Uh, sa lahat ng nagsubaybay sa aking mga video, nag-share sa aking video, sa hindi pa nakapag-follow, please follow my YouTube channel at yung page ko, Checks T V Official. Yan, follow nyo ako guys. At Para malagi kayong updated sa mga ginagawa ko dito sa bansang Qatar. So sa lahat ng mga uh, nagplanong mag-abroad or maging, maging gustong mag-delivery driver, yan, uh, tingnan nyo lang yung video ko, may ina-upload ako dyan para mag-guide kayo kung ano yung mga dapat nyong gawin. Kaya mga kachiks, uh, ingat tayo palagi. Thank you so much and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!